Magandang araw po, Doctor Willie Ong ito. Alam nyo ba yung mga taong bumoboto at nagbo-volunteer work sa election, mas malusog sila at mas yumayaman sila. Actually, tunay po yan. Sa Time Magazine, nireport yung pag-aaral na lumabas sa journal na Child Development, merong nine thousand four hundred na mga katao na kasali sa pag-aaral. Nakita nila yung mga nagbo-volunteer sa election, sumasali sa election process at bumoboto, mas maganda yung kalusugan nila, mas nagkakawang gawa sila, mas positibo sila sa buhay kasi feeling nila tumutulong sila sa kapwa, tumutulong sila sa bayan. Nababawasan din yung depression nila, mas hindi sila depressed. At para nga sa kanila, tawag nila dito civic engagement, productive experience yan. Sabihin, maganda yung pakiramdam nila na meron silang say kung ano nangyayari sa bayan nila. At nakita pa nila, yung mga volunteer work, yung mga bumoboto, talagang positibo sa lahat ng mga tao. Una-una, mas maganda kalusugan nila. Siguro mas maingat sila sa kalusugan nila, concerned sila sa bayan nila. Pangalawa, mas hindi sila namamatay na maaga at they feel good about themselves. Masarap pakiramdam nila na may ginagawa sila. Meron din silang social connection sa iba. Nagkakaroon sila ng mga bagong kaibigan, nababawasan yung kalungkutan, decreased loneliness, at mataas yung satisfaction nila. Feeling nila meron silang contribution sa bayan at sa ibang tao. So yan po, yung mga bumoboto at nagbo-volunteer, bagong pag-aaral to, good mental health, physical health, bawas depression, parte ng grupo, uh, manalo, matalo, okay lang sila, masaya sila. Kaya ang ginagawa natin, very positive lang, para at least masaya yung mga tao. So, meron pa palang pag-aaral na nakakatulong dito. Siyempre, mas maganda na at least ginawa mo yung trabaho mo bilang uh, Pilipino kaysa, kaysa hayaan mo na lang yung bayan natin, hayaan mo na lang malubog, bahala sila sa buhay nila. Hindi maganda yung ganong attitude. Bali, nagvo-volunteer ka sa barangay, tumutulong ka, meron kang say, uh, malaking tulong po yan. Hindi lang para sa inyo, sa kalusugan nyo, para din sa bayan natin. God bless po. Salamat po.